Naisip mo na ba kung anong mga lihim ang nakatago sa ilalim ng mahigit pitong libong isla ng Pilipinas? Hindi lang basta mga magagandang dagat o makukulay na paglubog ng araw, kundi ang uri ng kasaysayang kayang yumanig sa lupa. Sa literal na paraan, ang Pilipinas ay nakaupo sa isa sa pinakadelikadong bahagi ng mundo, ang Pacific Ring of Fire.
Oh no!
Isang lugar kung saan palaging gumagalaw ang mundo, kung saan ang mga bulkan ay bumubuga ng usok sa langit, at ang lindol ay pwedeng dumating ng walang babala. Pero sa gitna ng panganib, may nakatagong yaman, mga mineral sa ilalim ng lupa, mga nawawalang kabihasnan, at mga kwentong daan-daang libong taon na ang tanda. Bago pa man tayo magkaroon ng mga lungsod, hari, o kahit pangalan sa mga islang ito, may mga tao na rito. Mas matagal pa kaysa sa mga piramide ng Ehipto o sa Great Wall ng China. Balik tayo pitong daang libong taon na ang nakalipas. Sa hilagang bahagi ng Luzon, may natagpuang mga buto. Hindi ito karaniwang mga buto. Galing ito sa isang uri ng tao na hindi pa kilala noon, ang Homo luzonensis. Namuhay sila sa kagubatan, nanghuli sa tabi ng mga bulkan at kalaunay naglaho na lang na parang bula. Pagkatapos nila, dumating ang Homo sapiens, mga ninuno nating modernong Pilipino. Galing sila sa Taiwan at mainland Asia sakay ng mga bangka noong tatlong libong bago ang Kristo. Hindi lang gamit ang dala nila, kundi pati wika, paniniwala at kaalaman. Sila ang mga Austronesian, mga mandaragat na lumaganap mula Madagascar hanggang Hawaii. Ang mga boses nila, naririnig pa rin sa mga wika natin ngayon, Tagalog, Bisaya, pati na rin sa mga wika ng Indonesia. Hindi nagtayo ng malalaking imperyo ang mga sinaunang Pilipino gaya ng Rome o Egypt. Sa halip, nagtayo sila ng mga barangay, maliliit ngunit matibay na komunidad sa tabi ng ilog at dagat. Bawat barangay ay may sariling mundo, pinamumunuan ng isang datu. May iba, maliit lang, mga tatlumpo ang bilang. Yung iba naman, naging mga sentro ng kalakalan at kapangyarihan. Hindi lang sila nakikipag-usap sa isa't isa. Naglalayag sila, nakikipagkalakalan ng jade, ginto at pampalasa sa buong South China Sea.
Noong dalawang libong taon bago ang Kristo pa lang, nakita na ang batong jade mula Pilipinas sa Vietnam at Thailand. Ito ang tinatawag na Maritime Jade Road, isang rutang mas matanda pa sa Silk Road, ngunit halos nakalimutan na ng mundo. Habang lumilipas ang panahon, may mga ideyang banyaga na dumating kasama ng hangin. Mula India, dumating ang mga Diyos ng Hindu at mga mongheng Budista. Mula Arabia, dumating ang mga Muslim at nagtayo ng mga unang mosque sa katimugang bahagi ng bansa. Habang naghahalo ang mga kultura, nagbago rin ang mga titulo. Ang mga datu, ang raja, naging sultan. Nagbago ang kapangyarihan, nagkaroon ng mga alyansa at may mga digmaan na rin. Pero sa ilalim ng lahat ng ito, nanatili ang puso ng lipunang Pilipino, ang pagkakaisa, pagkakaiba-iba ng uri, at ang malalim na respeto sa mga ninuno at kalikasan. Hanggang sa dumating ang araw na lahat ay magbabago. Noong isang libo limang daan dalawamput isa, may isang kakaibang barko na dumaan sa baybayin ng Samar. Sakay nito si Ferdinand Magellan, isang Portuges na nagtatrabaho para sa Espanya. Itinayo niya ang watawat, nakipagkaibigan sa ilang lokal na pinuno, at ipinakilala ang Kristyanismo. Pero hindi lahat ay sumang-ayon. Sa isla ng Mactan, may isang pinunong ayaw magpasakop.
Oh no!
Ang pangalan niya, Lapu-Lapu. Tumindig siya, at nang subukang pilitin ni Magellan, lumaban siya ng buong tapang. Lumipad ang sibat, nagliyab ang apoy, at pagsapit ng umaga, si Magellan ay patay na. Tinalo ng mga mandirigmang ipinagtanggol ang kanilang lupa. Bago pa man inaangkin ng Espanya ang mga isla, buhay na ang Pilipinas. May mga hari, mga mandirigma, mga ngalakal at palaisip. Hindi ito isang lupang walang laman na naghihintay matuklasan. Ito ay isang mayamang kapuluan, punong-puno ng kasaysayan, kaluluwa at tapang. Oo, ang mga bulkan ang humubog sa lupa, pero ang mga tao ang humubog sa kaluluwa ng ating bayan.